Tayo ngayon, guys. Patanggal ko yung clutch guard na ni Mio i125 natin. Patanggal na natin yung clutch guard kasi ano na eh. Nakalawang na, mahirapan na tayo mag ano niyan. Nung tirinay ko kasi itong tanggalin, nabali yung ulo nung isa. Kaya medyo na ano, eh, medyo patanggal natin tapos palit tayo ng baterya. Yan, si Mio. Yan, yung Mio i125 natin, guys. Tanggalin natin yung clutch guard. Yan natin clutch guard. Tapos palit tayo ng baterya. Ayan, paano natin? Ito guys, Jade. Isa sa mga bilihan ng pyesa, tsaka medyo pagawaan na rin. Dito sa bayan namin, dito sa Bangued. Harrison Street to, guys. Guys, yan, may mga nagpapaayos din na kagaya natin, guys. Yan. Ito guys, mga ano. Yun, natanggal na pala yung isa. Ayan na natin yung dati yung tornilyo na. Kinam naikwak lang di ko ano. Ito, marami siyang paninda, guys. Maraming gulong. Yung mga upuan. Kasi ito, mga gulong. Kasi ito, mga pyesa na rin, guys. Tornilyo. Yan, dami yan sa loob, guys. Ang dami dyan. Sa mga gusto lang ano, yung hindi manual yung makina, yung pagkapagtanggal ng gulong, yung mga pantanggal ng tubeless, mayroon din sila dito, guys. May makina sila dito, yan. Maintindihan ko ano yung pangalan niya, eh. Yan na lang. Makina na yung pagtanggal ng gulong ng ano, yung mga tubeless, lalo na yung mga kahit four wheels, kaya niyan. Four wheels, yung mga tubeless kasi karamihan na ng mga motor ngayon, puro tubeless, guys. Marami rin sila ano dito. Yan. Yan, sila sir, naayos na yung Mio. Mio ID parehas natin. Ito, Jade. Basta Jade ang pangalan, guys. Puntahan nyo lang dito to sa Harrison. Harrison Street, Zone 7.
Ayan guys, oh, si Jade. Yan yung ano, hanapin nyo. Siya may-ari dito. Marami siyang binibenta dito guys. Ano, mamaya bibili tayo ng battery. Papapalitan natin yung Mio natin. Meron siyang paninda dito eh. Yan, may mga ano. Medyo nakalas na yung kalahati nung ano natin. Crash guard natin. Tuloy natin mamaya pagka natanggal na guys. Ayan guys, natanggal na oh. Natanggal na lang yung ano. Patanggal na rin natin yung ilaw niya. Yung ilaw na nakakabit sa ano natin. Pinatanggal natin crash guard. Parang lumiit. Yan na yan. Maya naman yung baterya. Hindi natin guys. Ito yung kasabayan natin pinaayos guys. Mio i din. Ay, Solaris. Mio. Mio i mo to. Yung mga S niya. Ang S. Mio i lang. Mio i S kami ni. Ang S natin ba niya? Mio i. Kasabayan natin na pinaayos dito. Ayan yung may-ari. Nagbabayad. Etong kalooban niya guys. Marami, maraming gulong. Marami kayong pagpipilian dito. Parang ang daming trophy guys oh. Okay. Arat na dito guys kung gusto niyo magpagawa. Try nyo kay Sir Jade. Baka pagpapalitan natin yung gulong natin. Kasi medyo kalbo na. Papalitan din natin yung ano, pakakabit natin tubeless. Ito pala yung ano nila guys, yung chief mechanic nila oh. Siya lang daw hanapin nyo dito pagka ano, may problema kayo sa mga motor nyo. At kayang-kaya niyang gawin yan. Oh, shout out mo sir. <laughs> Yan, hanapin nyo lang yan. Yan ang chief mechanic nila dito. May model din nata sila motor dito yan. Oh. Tapos ito naman may-ari. Ay, nasa loob pala yung may-ari, si Jade, Sir Jade. Tuloy natin mamaya pagka ano naman, baterya naman. Yakin yan dito lang yun, no? Ito pala yung ano natin guys. Yung ipapalit natin. Sa mga kukuha ng magpapalit ng battery ng kunwari Mio i, gaya na ito. Mio IS to eh. Mio i125. Hindi pare-parehas daw guys. Hindi parehas yung click, hindi parehas yung gaya yung motor ko, yung click tsaka Gravis. Magkaiba daw yun. Kaya ito, puntahan nyo lang dito. Kahit na sabihin nyo pang Mio i125, bibigyan kayo ni Sir Jade. Meron siyang paninda dito. Yan ang may re-recommend ko sa inyo guys. Kakabit na rin nila yan mamaya. Yan, tinanggal na nila yung cover niya. Tapos ipapalit na itong bago. Ito yung bago binili natin. Sa price, kausapin nyo na lang siya. Hindi to sponsor guys ha. Binayaran ko to. Kahit kaibigan natin, nagbabayad tayo. Eh, kasi nagbabayad din siya ng pwesto niya eh. Yan, tsaka hindi ako nag-i-sponsor. Alam niyo naman, walang sponsor sa akin. Kung baka naman, kung may gusto dyan, sa inyo na lang po yun. Usap tayo. Kapitbahay namin dati to guys, si Sir Jade. Nung nakatira pa ako sa Angat, kapitbahay namin. Yan lang. Maya-maya ulit, tuloy natin. Yan na guys, naikabit na. Naikabit na yung battery natin. Tapos natanggal na yung crash guard, tsaka yung ilaw niya.
Na, okay na. Tapos na. Ayan, na ano na lang. Yun lang guys, at okay na. Okay na tayo. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Tito Jun M TV. Salamat sa panonood guys. Isa na namang bentahan ng pyesa ng motor at saka pagpaayusan ng mga motor niyo po ang nai-picture natin ngayon. Hindi ako nagkakamali, pangalawa ng ano to, pesto na nai-video natin guys. Dito sa bayan namin ng Bangued. Thanks for watching guys.